Finally, mga katips, nakakita na rin ako ng dahon ng patatas. Dito ko pala makikita sa Taiwan. Simula pagkabata ko, never pa talaga ako nakakita ng dahon ng patatas. And so for today's video, mga katips, yan, nag-travel kami patungo doon sa mga plantation ng mga patatas. At dito kami dumadaan sa tunnel, mga katips. Wow, ang ganda talaga dito. At may nadadaanan kami ng mga nag-harvest ng mga mais. Ang dami nilang na-harvest. At ang sabi ng boss ko, yung uri na mais na yan is yun po yung pinakamasarap at matamis. And finally, nakarating din kami dito sa mga plantation ng mga patatas. Magsa-start na po kami magtrabaho. Yung trabaho ko dito, ako po yung tagahila ng hose. At kailangan talaga hindi matamaan yung mga tanim, mga katips. Baka daw matamaan yung mga sanga ng mga patatas. Dito sa Taiwan, mga katips, grabe yung plantation ng mga patatas nila. Di ko mabilang kung ilang lipat na kami. And so ayan, mga katips, ipakita ko sa inyo kung anong hitsura ng dahon ng patatas. Very healthy talaga yung mga patatas dito, mga katips. Pagkatapos namin dito, lumipat naman kami at nadaanan namin itong maraming itik, mga katips. So grabe, ang ganda. Sa ibang area na naman to. At ito yung makina na ginagamit naming pang-spray. At di ako nakapakali sa mga itik na to, nilapitan ko talaga. Dito ko pala makikita yung mga farm ng mga itik. Grabe, ang ganda talaga, oh. Ang dami nila. Di ko na lang binilang. So, prediction ko dito, mga katips, is almost to mga 10 to 20,000 po. At ipapasilip ko sa inyo ang plantation ng mga pinya nila dito, mga katips. Grabe, ang lalaki ng mga bunga at ang dami. At sabi nila, ito po yung pinakamasarap at pinakamatamis na pinya sa buong mundo. Gusto ko sanang tikman pero hilaw pa yan, mga katips. Ang itinatanim nila nito hindi liso kundi yung branch po. Pag mahinog na yan, lagyan ng net yan sa ibabaw. Kasi minsan kinakain yan ng mga ibon at dinadapuan. Para safe, para maprotektahan din yung mga bunga. Balik na naman tayo sa trabaho, mga katips. Ayan, so ako po yung tagahila ng mga, ang layo ng nalalakaran nila. Mga 2,000 meters po kalayo. Nag-start kami mag-spray 6 in the morning po, natapos kami ng 10. And so very thankful talaga, mga katips, dahil binigyan ako ng ganitong mga sardines dito sa Taiwan. Ito po yung pinakamasarap dito. At pagkatapos, dito na naman ako nagbungkal ng lupa. Ganito talaga pag farmer ka, dapat kailangan ka masipag. At yung itatanim namin dito, yung pong mga bulaklak. Di ko pa alam kung anong klaseng bulaklak. So yung ginagawa ko, ginalagyan ko ng kanal yung bawat area po. Inom muna tayo ng tubig, uhaw na uhaw ako. At abangan nyo, mga katips, kung ano yung itatanim namin dito sa area na to. Dito sa Taiwan, mga katips, kailangan ka talaga masipag ka. Pero sa atin, basic na lang itong mga trabaho na to, nasasanayan natin to. Nung elementary pa lang, tinuturo na to ng mga guro natin kung paano magtanim at magbungkal ng lupa. So about pala sa mga patatas, mga tips, sabi ng amo ko, malalaman natin kung ma-harvest na yung patatas, yung dahon magiging yellow na. Alam nyo ba, mga katips, na ang patatas is 100 days po bago natin ma-harvest simula pagkatanim? So almost mga 3 months. Yan po ang katagalan ng pagtanim ng mga patatas. Nag-start ako nagbungkal ng lupa mga 1 o'clock po in the afternoon. Siya natapos ako ito mga 5 na po. So bali mga 4 hours ko to ginagawa. While ginagawa ko ito, naalala ko tuloy yung nung elementary ako. Ang dami naming na-harvest ng mga talong at saka kamatis. At di ko talaga malilimutan yung magdala tayo ng mga fertilizer, iba't ibang uri ng fertilizer. Dumi ng mga manok, kabaw, kanding, at baka. So ayan, mga katips, maraming salamat po sa mga panood. Keep safe always and God bless po. Abangan nyo po yung mga next video ko. Marami pa tayong matutunghayan at marami po tayong makikita ng mga prutas dito sa Taiwan. And don't forget to follow na rin po sa ating Facebook page para updated kayo sa mga video na paparating. Ito lang masasabi ko sa iyo, mga katips, kailangan magsipag ka, di ba? Pag may tinatanim, may aanihin. So maraming salamat po. Bye bye, keep safe always and God bless everyone.